Okay, so ayan na nga. Ayan na siya mga kamasta na. Nice ah. So ginawa lang natin dyan para parehas sila ng accent. Kasi importante yan eh. Hindi ko pwedeng nag-iisa lang yung design na gagawin. So eto, may top coat pa yan. I-emulsion pa natin. Para sa ating cordless, then yung ating welding machine. Well, dito refund.
Sabi niya,
Okay.
ball and gel pa, ball and gel pa gamit.
So, pinakalas ko na yung mga frame na ito at ayusin natin. Kasi hindi maganda yung pagkakagawa. Yan ang ayusin natin ngayon. Tapos dito naman, patapos na tong tiles natin dito. Okay. Ayan. So yun na lang. Taas nyo na lang. Ayan, okay na. Yan na lang yung gagawin. Tapos ito na lang. Tsaka yung tiles dito. So, ayos na. Kaya tayo sa taas. So ito na yung floated natin. Ganda na. Ayan. So hanggang dito lang talaga tong floated natin. Okay. So ito na yung ginawa natin dati. Ngayon nagpapatimpla ako kay Uncle Jom.
Kurang pa eh, pero kurang atoy.
Hindi, okay lang Uncle. So gagawin natin ngayon, nagpatimpla tayo ulit ng mga ipapahid natin dito sa part na to. Para iisa. Kasi may design talaga ako dito sa part na to. Tapos yun. Okay. So tara, gawin natin.
Okay, so ayan na nga. Ayan na siya mga kamasta, no? Ayos ah. So ginawa lang natin dyan para parehas sila ng accent. Kasi importante yan eh. Hindi ko pwedeng nag-iisa lang yung design na gagawin. So eto, may top coat pa yan. I-emulsion pa natin to. So ngayon, ipapolish lang ni Papa yung mga bawat gilid niyan, bawat kanto, para mas maging buo siya. So, ayan. Bagay na bagay dun sa may <clears throat> fluted natin, no? Ganda na. So yung fluted kasi natin dyan, talagang matigas yung nilagay ko dyan para litaw tong para dun sa may TV console natin. Ganun na rin. Kaya yun, dito sa part na to, kinakabit na rin namin yung fluted. Ito yung ginagawa ni Bayo ngayon. Yun. So ito, dadagdagan nyo na lang to ng plywood kasi ito hindi nakahulog tong poste. So yun ang problema natin, hindi siya nakahulog. Ngayon, kung makikita nyo, laki, 3/4. Tapos dito naka-flat na. So lalagyan natin ng plywood ulit doon sa gilid na. Tapos dito, plywood yan buo. Para pumantay. Okay. So ito na rin yung kulay natin. So binago natin yung kulay mga kamasta kasi kailangan natin palabasin yung pagka-oakwood nito. Kasi oakwood to eh. Ayan, ayan na. Ayan, para lang siyang nagre-reflect. So yun ang isa sa mga bagay na paggawa natin o kaya pagtitimpla natin ng kulay para babagay siya. So dito kasi ito mabigat din yan yung kulay niya. Ayan, tingnan nyo. Kaya dapat yan, balanse lang dapat. Kasi pag di yan balanse, kunwari, pag ginawa natin puti yan, puti, as in puti lang siya. So malaki yung impact nun para dun sa mga design natin, kagaya nitong fluted, tapos itong wall art natin dito. Ayan. So gumagana na rin yung ilaw niya. Pinapayos ko na doon. Ayan, ayos na. Yun.
Okay. So ito pag naalis to, mas lalo mo siya ma-appreciate.
Dapat taga-edit ti merinda mo.
Ayan, oh. Buo na. Buo na yung TV console natin. Ayos na. Ayun. So, ayos na to. Ayun, pupunta na rin tayo mamaya. At may dadaanan pa tayong project mamaya. Sa pagkakapag-project din lang kay Sir Rudy. So, papasalamat ako kasi na-message niya tayo sa Gmail, although may problema tayo sa page natin. Okay. Dito naman, ito, tapos na rin. Ayan. Ayan. Yung stopper natin. Okay. So, linis. Ayan. Okay na mga kamasta. Dito nasimulan na rin ni Michael. Okay. So tara mga kamasta, no? At pupunta tayo sa, dito rin lang, malapit lang din dito. Halos nadadaanan natin pag pupunta tayo dito sa site. Ah, hello sir.
Kaririin ko.
Ay. <laughs> Hello sir. Yung sa side.
Oo. Eight lang. Yan lang naman po.
Ah, sir.
Ito mamaya tapos pag-usapan natin agad yung presyo na. Basta isagad mo na lang, no?
Ah, sir. Ah, sir.
Para ano, sakali bukas, ibigay, kung pag-usapan na namin mamaya kung ano, total nandun kami naman sa ospital mamaya.
Ah, sir.
Tignan natin tapos bukas or either bukas sabihin ko na sa'yo agad.
Ah, sir.
Agad, no? Sige sir, sagad mo ha.
Sige po, para may Ah, sir.
Sige sir, thank you ha.
Sige, sir. Salamat po. Eh. Ayan. So, pangit na naman ang panahon. Kanina, maganda. Kasi maaraw. Ayan, umuulan na naman.
Dito na tayo. Capitol. Ayan o. I love Nueva Vizcaya. Diba? Ay. Wala pala tayong mga busina. Dito na tayo sa Ingco. Ingco Bayombong. Okay. Located lang dito sa may malapit sa Barracks. Ayan o. Tabi ng Purple Aesthetic Skin Clinic. Ayan. Ah, tumigil ulit yung ulan. Ayan o. So, dito lang yan. Tara, tara. Pasok tayo. Good afternoon po. Ayun.
Happy day po.
Happy day po.
Hello, sir.
Wala na, na-late na.
Kaya mi?
<laughs> Ayun, meron na. So, ano ulit pangalan niyo, ma'am?
Diyan po.
Ayan o, si Ma'am Jen. Tapos si Ma'am, nakalimutan ko ulit.
<laughs>
Same po, Jen din.
Jen din? Ay, gano'n.
Kaya po dyan, sir.
Ay, Jen set.
Mami, ay sir, i-open ko.
Ayun, ito na nga. Ayun, no? Maraming maraming salamat sa Ingco. So, meron tayong welding machine, tapos cordless drill, tapos meron tayong tape measure.
Ang bango naman ni Sir Alan.
Mabango ba? <laughs> Hindi naman. Ayun. Check na natin. Ayan. 10 meters mga kamasta na. Aray ko. Oh, tusok ako.
Ay, sorry, sir. Yung ano niya yun.
<laughs> Kaya nga. Pangkwan ko na to. Pang-apat ata na welding machine.
Wow. Ito, nasira na.
Tapos dinagdagan ko ni Ingco, ano? Ang ganda.
Oh.
Kasi puro 300, ay may 200 ampere ako.
Ito yung address niya, sir.
Ito, sir, 350 ampere.
Ayun. Oo. May 200 ampere ako, tapos 350 na the rest. Pero ang ganda. Sulit talaga. Magkakaroon tayo ng review na ito mga kamasta. Although may mga video na kayo na napanood. Papakita natin yung mismong bigay ni Ingco syempre.
Mga 50. May ano lang siya na 5 seconds.
Yun.
Hanggang 350.
315.
Okay. So hanggang 350 amp
Yes. So, pag i-close natin, sir, dapat naka 15 pa rin siya.
Ah, daw yung project na mawala ko.
Kaya nga.
Ano ba?
Ay.
<laughs> Ayun, ito na yung cordless natin. Eh. Diba?
Ay, bago yan, no?
Tapos yung ano no,
Oh,
16.8 volts.
charger niya.
16.8.
Opo, bago yan.
Kasi yung the rest ngayon, 20,
12,
20,
12 po.
12 tsaka ako, no, sir?
Oo.
12 volts.
1220.
Pag mga di battery na.
Oo.
Tapos ito, sir, okay naman siya.
Sukatin natin para ako. <laughs>
<laughs> Baka kulang, sir, no?
Baka kulang ng <laughs> isang metro. <laughs> Ayan, oh. Maraming maraming salamat sa Ingco.
Ingco lang sa kalam.
So, dito lang yan sa PM Building National Road. Ayan, corner San Jose Street, Barangay District 4, Bayombong, Nueva Vizcaya, mga kamusta. Malapit lang sa barracks. Tapos sa may purple ano, clinic.
Purple.
Ay, purple spa. So, doon na tayo magkakaroon ng review na ito. Para sa ating cordless, then yung ating welding machine. So, dito na lang po, ma'am. Overprinted name.
Opo.
Then,
Kahit dito na lang sir.
pa na lang po, pirma na lang.
Okay, sir. Thank you po.
Ano kaya yung pipicturean ko ng one? Sabi ng sticker ko, hindi ako nakapagbigay ng last time.
Yes! Sticker! Naka-open.
Talaga nakaka...
Umiris pa, sir, eh, no?
Hindi, magrereklamo na naman yun pag hindi natin
Sir, tara na.
Salamat.
sinama.
Sir, thank you po.
Thank you po.
Salamat.
Thank you po.
Thank you so much.
Sige po.
Sige po. Okay. So, punta na tayo. Chief, thank you sa inyo. Thank you. Okay. Ayan, si Ma'am Chen pa talaga nag-assist sa atin. Dito na lang po, ma'am.
Ay, dito ko na lang.
Okay. Sige po.
Thank you, sir. Ingat ka po.
Sige, ma'am. Thank you so much, ma'am. Ayan, maraming salamat, Ingco. Ayan, so tara na. At mamaya, check na natin yon. Then, syempre, magkakaroon na tayo ng review. Siguro by bukas na siguro, kakaroon tayo ng review niyan. At syempre, dadalhin natin sa site. At doon tayo magche-check o kaya naman sa bodega na. Eh, maraming maraming salamat po sa Ingco. The best talaga. Number 1. So, ayan, talagang magagamit to sa ating proyekto.